Ako na maligamgam doon, tubig.
Isali mo rin ako, Joy.
Maubos naman yan. Magtatawag kami ng mga tricycle na dumadaan, mga tao.
Yeah, rest in peace na.
Mamaya magtatawag kami ni Rap Rap.
Bibidyo kita na.
Kape muna kayo, dali. May tinapay, oh.
Pwede naman yan hanggang bukas. Pero maubos yun eh. Huwag lang sinangalan. Pag sinangalan, ubusin.
Kailangan mo ba tawag yan?
Ang alin? Pag-ubos?
Matulog ka.
Yan o.
Yan.
Hindi. Pupuyatin daw siya. Matulog ka. Late mo na nga eh.
May pasok siya?
Hindi. Hindi mo na pinapasok.
Thank you.
Module muna siya.
Pag hindi matapos yan, siya ang magbabantay kay nanay magdamag.
May parusa.
Tinatapos, ha?
Hoy, sa Lunes, ipapasa mo yung mga nasagutan mo ng module, ha?
<laughs> Amen. Oo. Tapos na yung kaligayahan na natin dito. Eh, hindi niyo po ba napansin na sa mundong ito ay ang lahat ng kaligayahan sa mundong ito ay pansamantala? Oo, pansamantala lang lahat ng bagay. Lahat, maging kinakain, maging lahat na tinatanggap natin, pera, kayamanan, pansamantala lang. Maging nga ang bahay nga ito, pagdating ng araw, sabi nga ng Bible eh, sa Matthew 24, di ba? Mawawasak ang lahat niyan. Yung mga tinipon natin, ay, napanood niyo ba yun sa Facebook, no? Saan bang lugar yun, no? Yung mga nagbaha, no? Meron mga India, oo, sa India. China, dami. Alam mo, kalat na to sa buong mundo. So, ibig sabihin, oh, Brazil, yan, nakita ko rin yan doon. Grabe yung mga disaster na nangyari sa kanila. Sayang yung kanilang mga inipon.
Tapos ang mga kayamanan.
No? Sana yung inipon nila, no, dinonate nila sa simbahan. O di meron pa silang ano, reward sa langit. Eh kaso wala, nauwi sa wala, nawala, nauwi sa zero. Zero balance ang kanilang mga buhay. Kaya dito makikita natin na talaga ang mundong ito, kasi sabi ng Revelation eh, merong bagong darating na lupa. No, isang kaharian, isang bagong langit, ibig sabihin panibago. Eh, yung mga tumatanggap ng mga bago ay binago rin ang buhay. Hindi pwede kang tatanggap na hindi ka binago. Amen po ba?
Amen.
Meron po ba tayo natutunan sa gabing ito?
Amen.
Amen. Palakpakan ulit natin ang Panginoon. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa gabing ito. Nagpapasalamat kami muli, Panginoon. At nahayag muli ang iyong pangalan sa lugar na ito. At nataas ka at nadakila, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na ikaw ang kailangan ng lahat ng tao, Panginoon. Hindi relihiyon, hindi sekta, hindi samahan, hindi denomination ang kailangan ng tao, Panginoon, sa mundong ito.
At salamat, Panginoon, sa mundong ito ay pinahiram mo ang aming buhay, Panginoon. Nagpapasalamat kami, naabot namin yung mga edad na ganito, 30, 40, 50, katulad ng mga nandito sa iyong harapan, Panginoon, at ng iyong lingkod. Salamat! Ang mga buhay na ito ay hindi mo pinagkait sa amin. At kung sakaling kami mawala sa mundong ito, ay nagamit mo ang aming mga buhay. Kami naging kaaya-aya sa iyong harapan, naging kalugod-lugod, at nakikita mo kami, Panginoon, na laging nagsusumamo, laging nanalangin, at gumagawa ng matuwid sa iyong kalooban, Panginoon. At ito yung isang kalooban mo, yung makinig kami ng iyong salita. Salamat sa mga taong narinig nito ng tinig na ito. Hindi ko alam kung saan sila naroon, Panginoon, sa lugar na ito. At kilala mo ang lugar na ito, kilala mo ang bawat puso ng tao, kilala mo ang pangalan po namin, Panginoon. Lalo na yung mga nag-iinteres sa iyong mga salita, Panginoon. Sila, Panginoon, yung kakausapin mo, sila yung i-bless mo, sila yung pagpapalain mo ang kanilang mga buhay at iingatan mo ang kanilang mga buhay. At nandito po, Panginoon, ang mga ilang taong ito, Panginoon. Salamat, bukas ang puso nila, bukas ang buhay nila, bukas ang bahay nila para tanggapin ang iyong salita, Panginoon. Tunay nga po, napakabuti ninyo, O Diyos. Salamat, merong mga taong malalambot ang puso para makinig ng iyong salita. At salamat, Panginoon, ang sabi mo sa Roma chapter 10 verse 13, paano sila mangangaral kung wala kang isinusugo? Salamat, Panginoon, meron kang mga taong isinusugo kahit sa huling kapanahunan para mangaral at magturo ng iyong ebanghelyo, Panginoon, para mailaganap ang iyong salita. Ang sabi mo sa Matthew 24, Panginoon, verse 14, Panginoon. Salamat, ang iyong salita ay, ang sabi mo, O Diyos, heaven and earth will be pass away, but your word still remain, Panginoon. Libong taon na ang iyong salita, hanggang ngayon ay buhay pa. Libong taon na ang iyong salita, Panginoon, meron nababago kagaya namin, O Diyos. At nakakapagbago ng buhay, tunay nga, ang salita mo, sabi mo sa Hebrew 13, Panginoon, ay ang salita mo, Panginoon, ay parang tabak na Hebrew 4:12, Panginoon, ng salita mo ay parang tabak na magkabilay talim. At ito, gaano man katigas ang puso ng tao, ay kaya mong baguhin. Gaano man ang itsura ng tao, Panginoon, kahirapan, ay pwede mong i-bless, Panginoon, ang kanyang buhay. Salamat po, Panginoon. Salamat sa gabing ito. Salamat sa iyong ginamit na malayo pa ang kanyang pinanggalingan, Panginoon. Galing pa siya ng Tanza, Panginoon. Siya po, Panginoon, ay nagbigay ng panahon, nagbigay ng oras, nag-aksaya, Panginoon, ng maging sa kanyang pagsakay sa gasolina na kanya pong ginamit, Panginoon. Dalangin ko po ang kapwa namin manggagawa at lingkod mo ito, Panginoon. Patuloy mong i-bless. Lalo na po, Panginoon, ang kanyang tinatayo rin pong simbahan, Panginoon.
Na patuloy mong palaguin, patuloy mo, Panginoon, paramihin, at patuloy kang tumawag ng mga kaluluwa doon sa lugar na iyon, Panginoon. At Lord, i-anoint mo ang lingkod mong ito, Panginoon, dahil sa kanyang pagsusumikap, dahil sa kanyang pagtsatsaga kasama ang kanyang asawa, ang kanyang anak, Panginoon. Nakita ko rin po, O Diyos, kung paano kumikilos ka sa iyong pamilya, sa kanyang pamilya, Panginoon, kagaya ng iyong lingkod, Panginoon. Naniniwala kami ng bawat lingkod mo at manggagawa, Panginoon, sa mundong ito, ay patuloy mong sasamahan, Panginoon. I-bless mo ang ministry ng Jesus Faith Ministries, Panginoon, na pinagkatiwala mo sa kanya. Hayaan mo, Panginoon, na panghawakan niya ito, Panginoon, ang pagkatawag mo sa iyong anak na ito. I-anoint mo, Panginoon, ang kanyang buhay, ang kanyang pamilya, ang kanyang sambahayan. At dalangin ko po, ingatan mo sila, Panginoon, proteksyonan, Panginoon. Sa gawa ng kaaway, demonyo, masamang espiritu at diablo, maging ang kanyang mga alupores, Panginoon, ay in Jesus' name ay hindi namin pinapahintulutan, Panginoon. Patuloy mong i-provide ang mga kailangan nila, Panginoon, sa ministry, Panginoon, ang mga kaluluwa manggagawa ay patuloy maging tapat na susuporta sa kanya, Panginoon. Lord, hallelujah. At pagpalain mo, Panginoon, bigyan mo siya ng mga tapat mong manggagawa, mga faithful, Panginoon, ng mga manggagawa, na kahit wala siya, nandun siya, Panginoon, yung mga manggagawa mo to support the church, Panginoon. Hallelujah. Sapagkat ang ministry mo, Panginoon, ay iyong kaharian nito, Panginoon, ay para sa mga kaluluwa, Panginoon, at hindi lamang para sa amin ito, O Diyos, kundi ito'y para sa iyo. Lalo na yung mga kaluluwa, Panginoon, na naghahanap ng katotohanan, Panginoon. Dalhin mo sa kanila yung may sakit, may karamdaman, yung nawawalan ng pag-asa, Panginoon.